Ito pa. Anong tawag sir dyan sa ano, dito sa parang vehicle na to?
Ito po yung inimbento ni Papa. Kariton po siya o parang kotse-kotse ni Papa.
Ang ganda noon.
Panghakot po namin ng niyog saka ng lupa.
Ah, ibig sabihin napapakinabangan din talaga to.
Opo.
Operational siya, ano?
Gawa po siya sa kahoy.
Talagang maganda, ano?
Si Papa po gumawa niya.
Hanip, ano? Talagang, oh, Noah.
Laruan po ni Papa.
Ayun, oh, talagang, ano, pwedeng sumakay, ano?
Opo.
Ayun, oh. Oo.
Four wheels, ay three wheels lang pala.
Ganda. Tapos dito po, yung mga pananim niyo naman sa, ano, sa farm. Ang ganda. Sir, ito talaga, ito yung naka, ano sa akin. Yung nakakuha ng attention ko.
<laughs> Ito po. Ano po siya?
Talaga,
Sa ngayon po, uh, yung kalahati, fish pond, tapos yung pinakamalaki niya, um, swimming pool po, pero hindi po nakatile.
napakaganda.
Hindi naman kita.
Ibig sabihin may, may isda po to, ano?
Ayan po, mga tilapia. Galing po siya dun sa malaking fish pond namin. Nilipat namin dito para madali yung pag-harvest po pag may bumibili po.
Opo, ah, mga tilapia. Ibig sabihin mga malalaking tilapia na po yan, ano?
Opo. Opo.
Paano nyo po, sir, pinapakain yung tilapia?
Ano lang po, uh, umaga, tanghali, tsaka hapon po. <clears throat> Ng feeds din po, commercial feeds po.
Ah, diretso na po.
Opo.
Pwedeng paliguan din talaga yan, ano?
Sa malaki po, pansarili lang po na paliguan kasi hindi naman po siya nakatiles.
Opo. Opo. Tapos yan, sir, ah, <laughs> ibig sabihin lupa pa yung ilalim niyan, ano?
Hindi po, ah, sementado lang po.
Sementado na rin. Tapos yung tubig naman po niyan, sir, saan po nanggagaling?
Galing po siya sa sapa po.
Sa sapa. Ibig sabihin talagang fresh, ano? Ano po siya, binobomba galing sa sapa o normal?
Opo, running water naman po siya. Ah, hindi po. Yung kusang umaagos po. Free flowing po.
Maganda, ano? Tapos yung pagkagaling naman dito, saan naman po siya napupunta?
Papunta na po siya dun sa may fish pond po namin sa dulo.
Ah, may fish pond pa po doon sa ano, sa kabila.
So, pinapakinabangan pa po namin yung tubig.
Talagang ano, kapag siguro dito ka nakatira, talagang everyday, talagang ano, ano, talagang tuwang-tuwa, ano, kung gusto mong maligo, dire-diretso.
Para sulit. Nandyan na yung lahat.
Ay, si Noah, napapatalo na, oh. <laughs> Ano, talo na na ba?
<laughs>
Ito sir, yung mga tilapia nyo, mga ilang months na po itong inaalagaan?
Ano na po, mga five, five months po siya.
Ah, ito po. Malalaki na po, ano. Ayun, oh. Talagang kitang-kita na, oh. Tapos magkano naman po yung binibenta yung per kilo niyan po?
Per kilo po namin dito, one hundred fifty po. Gate price po namin.
Ah, one fifty.
Yes.
Mura na po, ano. Talagang ano. At saka fresh na fresh. 'Di ba?
Yan. Hindi namin nilalagay yung madaling hulihin pag nagbebenta.
Ito. Ito na yung mga talagang ano. Tapos yun yung feeds na kinakain nila, ano. Ayun, oh, talagang ano.
Hindi kita.
Ayun. Ayun, talagang ano, malalaki na. Tapos maganda pa yung, etong tubig na to sir, saan na to galing?
Galing po sa kabilang kalsada po, sa Sapa po.
Ah, tapos kumbaga dito naiipon, tapos dito muna yung buhos.
Opo.
Pa, katulad din doon sa kabila, ano. Ginagamit na pang ano, no?
Apang salok po.
Pang salok, ano, talagang ano, ganda. Talagang complete set na po kayo dito, ano, may mga ano.
Opo.
Tapos eto sir, eto kailan po ginawa itong ano, yung parang,
Ito po, ah, ginawa lang po siya nung last year po para sa family reunion po namin.
ah, yung kumbaga para sa,
Na parang pag-boodle fight po namin, kaya mahaba po talaga siya.
ha, eto, para, para dito yung sabay-sabay na kainan ano.
Pag may occasion po, dyan po kami kumakain para kasya.
At least maganda na po, ano. Talagang, sino po yung sir yung nagkaroon ng idea na yung tubig galing dun sa sapa eh, dito?
Tapos maligo. Ah, yung, yung papa ko po,
Ha, at least mag, paano, paano po yan na, ano, mas mataas yung lupa dito o mas mababa?
pa, pababa po kasi siya, mataas pababa. Dati po siyang palayan, papunta doon hanggang doon.
Ah, oo. Hmm.
Tapos ginawang fish pond po. Ito po, dati din po itong fish pond.
Maganda po, ano? Oo.
Nung pinapaliguan namin siya, naging sinemento na lang ni Papa.
Oo. Tapos ito sir, mga ilang feet po ito?
Ah, mga five feet, five point five feet po yung pinakamalalim po.
Mat- mataas din po, ano? Ayun.
Ito po yung pambata, yung maliit na.
Oo. Ito, dahan-dahan lang muna kami dito sa uh, <clears throat> pagtulay-tulay namin dito kasi mahirap ng madulas. Pero guys, talagang napakaganda. Maano kayo, kayo na, kapag nakarating kayo dito, kayo na mismo yung humusga. Talagang ano, nakaka-refresh ng utak. Tsaka ano, ibig sabihin pwedeng tumalon dito sir, ano, para maligo, ano. Talagang, ayun oh. Eto may hagdanan pa. Sir, ilang months o bago natapos yung ganito kalaki na parang swimming pool na fish pond?
Ito po. Taon po yung binilang yan sa mga, isang kalahating taon po siya sinemento.
Talagang na, napakaganda, ano.
Kasi po, hinukay pa po siya eh, hindi po siya ganyang kalalim talaga.
Ayun oh, talagang na, napakagandang tingnan.
Hinukay po siya.
Talagang nakaka-fresh. Ayan oh, talagang super ganda. Ayun sir, eto mga parang fingerlings, fingerlings pa lang.
Opo.
Pero talagang kitang-kita na, ano. Tapos ibig sabihin sir, eto, kapag lumaki sila, ililipat nyo sa aba.
Ililipat po dun sa mas malaki.
Hindi naman sir mahirap na gawin yung ganon.
Hindi naman po. Ah, pag ganyan po na hindi mo naman po sila masyadong malaki, pag nilipat, ah, konti lang po yung stress nila, hindi naman po namamatay masyado.
Ayos pa. Opo.
Konti lang po yung nababawas sa ano nila.
Opo. Eh,
Pero pag malaki na po sila inilipat, doon po madaming namamatay.
ah, kumbaga parang ano pa sila, kayang-kaya pa nila, ano.
Opo.
Eh, kapag gano'n naman sir, yung, yung doon sa kabila na ganun kalayo, pag hinarvest nyo, hindi naman po kayo nahihirapan.
Hindi naman po. Nilalagay lang po namin sa container na malaki, tapos nililipat po dito sa may maliit na swimming pool.
Ah, so doon sa swimming pool na yon.
Talagang yung mga average sir sa tilapia, mga ilang kilo ba o ilang kilo o gaano kalaki bago sila binibenta?
Gano'ng kalaki. Mga na, umaabot po ng limang pirasong tilapia ang isang kilo po.
Ang isang kilo.
Yun po yung binebenta na namin.
So, so pwede na yung ganon.
Opo.
<clears throat> Tapos ang pinakamalaking tilapia naman na nabebenta nyo,
Ah, mga ano lang po, tatlo.
ah, mga tatlong piraso.
Tatlo sa isang kilo.
Okay na yung ganon.
Opo.
Ayan. Eh, kumusta naman po yung pagpapakain sa tilapia? Hindi naman po mahirap.
Hindi naman po mahirap. Basta tama lang siya sa oras.
Ah, may oras-oras po.
Ah,
Usually mga anong oras po dapat pinapakain sa yung tilapia?
tatlong beses po. Ah, umaga, ah, tanghali, tsaka hapon po.
Ah, tatlong beses.
Tatlong beses.
Ayan. Etong mga ganito sir kaliliit, ah, marami ng feeds na yung nakokonsume yan o ayos lang?
Konti pa lang naman po, mga ano lang, ilang, halos isang kilo lang po.
Opo.
Ganito po.
Gaano po karami yung pinakamaraming tilapia na naalagaan nyo? Approximately mga ilang piraso?
Uh, like, bumibili po kami ng fingerlings, mga three thousand, and then fifty percent po niyan yung mortality niya.
three thousand pieces.
Sabihin na natin fifty percent.
Ah, ibig sabihin one five.
Opo. Yun po yung nabubuhay.
So one thousand five hundred pieces.
Yun po yung inaano na.
Tapos dyan sir sa ano sa sa ganyan, hindi naman po mahirap mag ano maghanap ng ng pagbebentahan nyo.
Ah, sa ngayon po, ah, nagsisimula pa lang po kasi kami. Ah, dyan lang po kami nagbebenta.
Ay boss. Ah, dito pa lang.
Yes po. Dyan lang po sa,
Ayan. Tawa, kumbaga hindi pa talaga kayo nagbebenta yung sa mga sa mar- market na kumbaga at least dito pa lang sa mga dumadaan.
ah, yung malakihan pong bentahan, hindi pa po. Opo.
Sa bagay dito naman talagang
Actually, pangalawang harvest pa lang po namin. Ah, kasi dati po, nag-try pa lang po kami.
oo.
Tapos, nung tig-try namin po, ah, maganda po yung ano niya, resulta.
Oo. Resulta.
So, nag-tuloy-tuloy na po kami. Per batch na po siya para parati po may supply.
Oo. Eh sa feeds naman po hindi naman po mahirap pag ano ma
Hindi naman po. Ah, actually, yung supply po namin, ah, bumibili pa po kami ng ano, sa Pili pa po.
ah, sa pili pa.
Kasi yung brand ng feeds namin na ginagamit dito, wala po dito sa Tinambac.
Oo. Tate po ba 'yon?
Tate po.
Ayun, <laughs> sinasabi ko na nga ba?
<laughs>
<laughs> Tate, ayan. <laughs> Mga, 'di ba?
Walang tate dito sa Tinambac.
Maganda kasi talaga yung quality ng uh, tate, talagang ano. So, ito kita nyo naman yung mga ano, mga fingerlings talagang ano.
Meron pa po dun gintong tilapia, golden tilapia.
Ayan. Ah, mga gold, golden tilapia ano. Guys, diretso na natin para at least talagang ano, buong buo yung pagtutour natin dito sa Tilapiaan Farm ni na Sir R J. Sir R J, dito sa Tilapiaan Farm nyo po, mga nakailang years na po o pang ilang season?
Ah, hindi pa po.
Ang isang season po, mga ilang months na po?
Months, months pa lang po. Five months to six months po yung isang harvest cycle po.
Ah, five to six months. <coughs> Tapos ibig sabihin po sir, yung sabi nyo na dati is uh, sa pag-try nyo, medyo maganda yung resulta kaya idinire-diretso nyo na.
Idiniretso na po namin. Kasi bawi naman po yung ano, puhunan.
Ito.
Ito po, dito po ako kumukuha ng damo ng rabbit.
Ah, ibig sabihin, ah, talagang pinapatubo nyo po yung damo.
Opo.
Ito guys, yung maganda. Ito yung sinasabi ni sir na red tilapia.
Yellow fish. Pero mabagal po yan lumaki.
Ito.
Hindi siya masyadong pang ano talaga, pang business.
Talagang ano. Pero at least para siyang ano, ano, parang goldfish ano.
Parang koi fish. Pang display.
Pang maganda siya yung ano, yung kapag na talagang very commercial na itong farm nyo, talagang siya yung pinaka highlight highlight po ano. Talagang ayun oh. Ito, parang piyestahan pa yung ano nila. Ayun, napakaganda. Talagang ayun. Pati si Noah talagang napatingin. <laughs> Ayun oh. So, napakaganda sir, talagang ano, sulit na sulit yung pamamasyal namin dito sa sa farm nyo, sa pagtutour nyo sa amin. Ibig sabihin dun pa po ano.
Yan, yan na po mismo.
Ayun. So, let's go.
Pwede naman.
<coughs> Talagang ano.
Uh, dito na lang po.
Ah, ah sige po.
May kanal dyan. Baka maano ko.
<clears throat> Ito na yung <clears throat> yun sir, ano, isdaan pa rin yung kabila.
Opo. Per, per batch po kasi namin siya.
Ah.
Dun yung sunod na harvest namin.
Ah, ibig sabihin talagang talagang dinesign nyo po siya sir.
Tapos tatlo po siya.
Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo po.
Dinesign nyo talaga siya para uh, per batch yung pag-harvest nyo, ano. Napakaganda po sir yung ano, palaisdaan nyo, talagang ano, talagang ang gandang ano, pagmasdan. So eto po, mga ilang buwan na po itong tilapiyaan na to.
Yan po ano po, mga three months na po yan. Ganyan kalaki.
Talagang integrated na integrated po yung farm nyo, ano. Talagang may mga taniman ng gulay, may iba't ibang hayop.
Opo. Para hindi ma hindi na bumibila sa sentro ng gulay.
Oo. Talagang nakaka, ano, parang ang sarap mag-stay dito ng buong araw na yung nakaupo ka lang, relax lang.
Oh.
Ano, talagang,
Pag ganito kalaki, medyo madami din pong ano gawain dito sa bukid.
oo.
Uh, hindi ka maubusan ng pwedeng gawin.
Oo, marirelax ka talaga ng ano, todo-todo. Saan po dito sir yung may pinakamalalaki ng mga ano?
At, ah, ito po.
Ah, ito.
Yung sunod na batch.
Guys, talagang ano, enjoy. Sulit na sulit yung ano. Ayun, yung mga ano na.
Hindi masyado nagpapala.
Oo. Ito kasi yung daloy ng tubig, talagang ano, talagang nagagamit ng gusto guys yung tubig na galing din sa ano, sa ilog. Hindi naman po sir bumabaha dito.
Ah, dito po sa fish pond, hindi naman po.
<clears throat>
Maayos naman po yung kanal namin dyan.
Oo.
Para
Ang ganda, napakaganda sir. Oh, Noah, anong masasabi mo? Talagang super ganda. Oh. Talagang bawat kasulok-sulukan nitong farm na to ay talaga namang uh, mag-i-enjoy ka. At napakarami mong makikita na pwedeng uh, paglibangan. Ayan, talagang tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may